Good morning, sir. Ito na yung klx mo. Gagawin na namin. Ang gagawin nito mga idol, yung linkage. I-ball bearing na yung linkage nito. At mahal kasi yung stock nito na ano. Linkage bearing. Tapos yung front fork niya, i-change oil at mabagal na daw bumalik. Tapos may tagas tong makina niya. Sa ano, tagas nito, tensioner. Unahin ko muna dito sa linkage at ipapamasin shop to. Machine shop dol. Ayun. Ito yung pinser, oh, sira na, oh. Kinain na yan, oh. May ano na siya, baywang, sexy na siya. Kailangan palitan tong pin na to. Isa lang naman yata yung pin na may sira. Ito okay pa naman, eh. Dapat bilog, eh. Ganyan na ganyan. Bilog na bilog yan eh. Kumpara dito, malagatok. Pag nag-bounce, tok, tok. Ganyan talaga yung langis mo, laspag na. Oh. Mabaho. Yan, ang ganda ng langis niyan, dol. Sure lang bounce niyan. Sir, yung linkage mo ah. Yan, naka machine shop na yan. Kinabit ko na yung tatlong bearing. Tapos itong spacer mo na to, yung stock mo na spacer yan. Ito, bearing. Sa mga nagtatanong, yung number nito, 600 tapos 6001. Mura lang to idol kumpara dito sa original na bearing niya. Oh. Ito yung nasira. Yan, ang mahal niyan. Kaya ganito na lang, pina ball bearing na lang para pag nasira, mura lang. Mas mahal pa nga siguro yung grasa nito kaysa sa bearing eh. <laughs>
Guaranteed yan, guaranteed.
Tingnan mo yung grasa ni idol ah.
Ang dami. Anli, what?
Anli grasa dito.
Anli grasa dito. Dito na kayo magpagawa, mga idol.
<laughs>
Sulit.
Ito yung dati mong pin. Dapat may spacer yan sa loob para kahit igpitan mo siya ng todo, maglalaro pa rin siya. Ay, ito, dito. Dito to sa isa. Baliktad. Ito pala. Kaya pala hindi makapasok, mahaba eh. Ayun oh. Grasahan natin ulit. Nako, sarap nito, dol.
Ha?
Gamitin.
Okay na yan.
Mamaya gagrasahan ko pa yan.
Yan. Wow. Maraming vlog idol.
Yan yung spacer niyan. Ayun oh, dapat nakalabas yung konti yung bearing na yan. Nakalabas kaunti dito sa linkage. Para pag dinigpitan mo, hindi didikit dito yung arm. Tulad dito. Ayan, pag inigpitan mo yan dyan, hindi didikit. Hindi didikit dito. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Okay, ito pa, ito pa.
Ulit lang sa talaga.
Only grasa. Item.
Wala.
So, abidol. Oh, ito palang pin mo, pinalitan ko na to at maliit na, sexy na siya, may baywang na siya. Oh. Ito yung pin na ilalagay ko at wala akong original na ganito. Pero ano naman to?
Item.
Ay, ano din yan?
Item.
High temp din yan. Okay, salpak na dol.
Ako na nga.
Gusto mo, sampulan muna natin dito para pag inigpitan, kahit sobrang higpit. Yung iba kasing naka ball bearing, pag inigpitan mo, hindi na siya gumagalaw. Sarap mag-trail pre pag ganito.
Kaya nga eh. Mapunta lang dito sa talaga.
Yan mo, nakalabas yung bearing yan eh. Kaya so, kahit mahigpit, naglalaro pa rin siya. Oh. Oh, mahigpit na yan masyado.
Napuputol.
Okay, salpak.
Alex, nasa Bataan eh. Si Alex.
Tanggalin ko na, sample lang yun, dol. Todo grasa kasi tag-ulan ngayon.
Ano? Ba't parang mali?
Pinalitan ko yung o-ring, sir, oh. At may ano, natama na yung o-ring mo dito kaya may tagas. Bago na yung o-ring. Tapos bago filter.